Dyesvlogs, maraming maraming salamat sa inyo at sa tanghaling ito, Lord, maraming salamat sa inyong pagkain na binigay ng kalakasan para sa akin sa pananghaling ito. Maraming maraming salamat. At Jesus name, Amen. Ayan mga Dyesvlog, umpisahan na po natin ang lapangan dito ngayon sa hardin ni Dyesvlog. Ayan, magandang tanghali sa inyo. At meron tayong nilagang saluyot. Ayan, oh. Tapos meron tayong nilagang talong na maanghang. Tapos meron tayong dinakdakan at merong tilapia na inihaw, mga ka-Dyesvlog. Maraming maraming salamat sa inyo sa inyong pagtangkilik at panonood ng aking videos. Yes, umpisahan po natin sa tilapia. Kain po tayo lahat. Nakakuha tayo ng ano kanina, ng labong. Ito yung labong, oh. Sarap. Labong mga ka-Dyesvlog. Hmm. Tapos yung ano, yung salad na talong. Ano? Ito yung mga ano.
Oo.
Ito yung nilagang saluyot kanina. Yung kinuha natin sa may gulayan. Hmm. Sarap. Nilagang saluyot. Magandang tanghali sa inyo lahat, mga ka-Dyesvlog. Ito yung ating inihaw na tilapia. Dito tayo nagagawin sa usawan kasi yung aking dinakdakan, ito, maanghang na. Tapos itong ano, yung salad na talong. Maanghang na, maraming sili. Masarap yung labong mga Dyesvlog, promise. No? Sarap ng labong. Tapos meron tayong pipino. Mm. Ito yung ating dinakdakan. Nag-ihaw na lang tayo ng ano, ng tilapia kasi nagagawa tayo ng bubong kanina. Diba? Oh. Napagod si Dyesvlog. <laughs> Masarap pa pa kayo ano, tilapia. Lalo pag inihaw.
Ang sarap nitong ano, yung nilagang okra. Ay, okra, nilagang saluyot. Yan. Talagang nakakagutom itong ginagawa <laughs> natin pagkain. Ah, ano kasi, di meron tayong mga dinakdakan dito eh. Kombinasyon yan, yung ating tilapia na inihaw. Dapat kanina, piprito ko to. Eh, alanganin na ako kasi nagagawa ko ng bubong. Kaya ginawa, inihaw ko na lang para madali-dali. Ah, inihaw naman kasi kahit iwanan mo siya, okay lang. Ano? Ba? Mga tilapia na inihaw natin kanina. At mga konting pipino. At na. Mm. Yung ano, yung salad na talong, maanghang. Dami sili. Hindi ko na binidyo kanina no, kinuha ko dun sa taniman. Ano? Salad na talong. Meron na naman tayong pinagpala sa araw na ito sa ating hapagkainan. Diba?
Kumakain mo, naka-video pa, oh.
Ano? Siyempre. Sarap talaga pag salad na talong, ano. Isang inihaw na tilapia lang, ayos na. Sarap. At ano, dinakdakan? Oo. Pero, ba? Ihaw lang tayo ng konti. Ihaw lang tayong konti. Makain tayo. Ayan. Ubos na yung ating tilapia. Pati yung ating salad na talong. <laughs> Nakakagutom.
Sa susunod mga Dyesvlogs, mag-suggest kayo kung anong gusto natin kainin. Para ay iba naman. Kasi nag, everyday nag-isip din ako ng ilalunch natin. Sarap.
Ay, yung pinagkainan niya sa likod.
Okay. Wala tayong kanin mga Dyesvlogs. Lalo na tayo isda. <laughs> Ano? Wala tayong tilapia. Ang sarap papakain. Sa mga ganitong ulam. Oo. Sarap yan mga Dyesvlogs. At sino makakita niyan? Sarap. Diba? Sisipunin ka sa sarap mga Dyesvlogs. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. At sa patuloy niyong pag-subscribe sa aking YouTube channel, panonood nyo sa ating vlog. Maraming maraming salamat sa inyo at magandang tanghali sa inyo lahat. Dyesvlog T V po, ang inyong lingkod. Thank you.